Hi guys, so ito nga pala yung unang stock ko ngayong January ng Kwitis. So 500 pieces ng Lebrilla Fireworks. Ito yung parang Alakino rin yung ano, no, yung gawa. Para siyang yung ano, maganda to pang barrage. So kahit na 11 months pa bago mag New Year, nag-stock na tayo. 500 pieces, 400 na nakahon, tapos yung 100, sabi ko kahit walang stick na, para pahabol ko lang to para makamura ko eh, para maging 500. Ang dami naman natin stick dito, oh. Para magamit ko yung mga small stick ko. So yun. So buksan natin tong isa, no. Actually binubuksan ko na siya kanina eh. Para makita niyo yung quality. Ang Lebrilla Fireworks ay ang pinsan ng mga Aquino, no. Yun ang nabasa ko. So magkakamag-anak sila, pero sa ibang bansa nag-click, ay sa ibang bansa sila nagtuloy na kanilang fireworks. Tapos yung mga Aquino, locally sila nag-produce. Kaya kagandahan doon, alam, magkaibang technology yung magkaibang technology, ibig sabihin, na-adapt nila yung quality ng ibang bansa, na-adapt din yung quality ng sa Pilipinas. So kagandahan, magandang resulta. So ayan. Ayan natin. So kaya nila kinukuha itong mga ganitong packaging. Sabay sa Laguna kasi gawaan din ng mga arena. Ayan, ang dami. Walang stick. <laughs> Unang stash. Ayan. Tapos ito may mga stick. Hindi ko pa nakikita yung itsura niyan eh. Pero malamang ganun lang din na may stick. Hindi ko alam pala kung nakatali or nakatape yan. Pero ito malalaman natin kung quality ba yung. So yun, no, ito na. So quality talaga kasi nakatali siya, ayan, no. So mga nagtatanong, mura lang to, inquire nyo lang sa kanila. Ang lipad nito parang Alakino na small din. Regular pala. So ayan. Thank you guys. Susunod na uli yung iba. Have a nice day. So yun, no guys, ngayon ay February 1, 2024. So ito na yung binalot ko or nilagyan ko ng stick ng mga Lebrilla na Kwitis, no. Ito yung sa unang vlog ko na hindi ko pa na-upload. So dudugtong ko na lang ngayon. So sad to say, sumabog yung factory dyan. Gawa na ng mga Kwitis at bombshell dyan sa Laguna. So sa Cabuyao siya, no, sa Barangay Bigaa.
So ito yung gawa nila ng Lebrilla. Nilagyan natin ng stick at ng color tape. So hindi ako 100% sure kung sa Lebrilla ba yung sumabog or magkakatabi kasi sila dyan eh. Al Aquino, Lebrilla, JLJ. Since magkakamag-anak naman silang gumagawa dyan sa Laguna. Kaya kung mapapansin nyo, yung lifter nila, iisa timpla niyan. Oo. Yung mabilis lumipad, tsaka walang tail. Yan yung product nila. So, kung mapapansin nyo, yan, napakaraming nadamay dyan. So, hindi naman nila ginusto yan kasi hanap buhay yan. Sino ba naman ayaw ng pera, di ba? So, yun nga lang, sana sa mga susunod, kung sila sino man, ano mang brand yon, yung sumabog ngayon, sana maging stricto sila sa magiging susunod na policy nila sa factory. Tulad ng Dragon Fireworks, sobrang layo ng mga packaging, sobrang layo ng mga mixing ng mga chemical, sobrang layo ng mga nagkakarga ng lupa, so etc. etc. So, napansin ko lang, no, yung mga bago, hindi naman bago eh, sobrang tagal na nilang gumagawa, pero kung hindi kasi susunod sa policy, sa pag-iingat na inilalaan sa batas, eh talagang disgrasya abutin. So wala pang isang taon, no, ang pagitan nila nung sumabog yung Chito Fireworks, which is ang gaganda na rin ang gawa nila. Yun nga lang, nagkukulang sa safety. So kung hindi kulang sa safety, ba't magkakasunod yung sumabog, di ba? Oh, ito yung sa Lebrilla nga pala. So ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So nakalimang box pa ako niyan. No order last week. Tapos yun nga, yung spider, yung pang spider, walang license yun, pero tinan mo, si, di ba, sumabog din. Pero nakabawi naman siya, pero may casualties. Yun ang iniiwasan sana nila eh, yung mga casualties. So yun lang, nakakahinayang kasi yung mga magagaling na factory dito sa Pilipinas, ay may mga aksidente pa rin nagaganap. So paano pa kami na consumer lang, di ba? So kailangan natin mag-ingat talaga. Ayan, sa ganyan. Kaya itong mga stock ko dito na Kwitis, babalutin ko mabuti to, no? Para hindi na aksidenteng masindihan. Delikado rin pag nasindihan yung isa dyan, dire-diretso na itong mga to. Which is iwasan natin. So yun talaga guys, kung sa mga nagtatago ng mga paputok, wala namang problema magtago. Basta nakatago lang na maayos. Oh, yung fuse, itago nyo mabuti. So ito, binuksan ko lang uli para makita nyo yung stock ko dyan. Tapos yun, konti na lang yung ano ko dun eh. Eagles, ayan na lang. Ayusin na lang natin. So yun guys, pagdasal nyo na lang yung mga nasawi, tsaka yung mga naaksidente. Sobrang dami, talagang sunog na sunog sila. Palagi ko hindi na uulit na yung mga yan sa trabaho. Yun lang guys, thank you for watching. Have a nice day.
Ayan.
Ayan.
Uy, Ginoo ko.
Gawa ng paputok, sumabog. Tatlong yanig. Ang lakas, sobrang lakas.
Tawag mo na lang, kuya, dito na lang sa Big N sila, ano. Lakas ng putok ah. Oo nga.
Abot sa amin eh, abot nga sa Belya eh. Grabe, lakas. Parang time bomb eh.
Music.
Oh, baka may nasabugan dyan na tao.
Patay ang bahay.
Kala ko lumindol eh. Tatlo sabog, ang lakas. Lalo dito, ano, mas malapit.
Ay, akala ko nga yung yumanig. Akala ko anong yumanig doon sa kusina namin eh.
Kala ko nga may aksidente yung truck. So, nagbaliktad na truck eh.
Tatawag ka na, kuya?
Teka, tatawag ako.
Dami. Pangilang sabog. Lalaki ng sabog. Sobrang lalaki ng sabog. Daming sabog. Daming sumabog. Laki ng pagsabog. Parang lumindol. Oh my gosh, ayan pa. Oh. Yung mga bata. Yung mga bata hindi pa nakalabas.
Tanga. Ay, masyado na kayo malapit dyan. Open na yan dyan. Open na yan dyan, oh.
Ilang dami kasing bodega ng paputok eh.
Open na yan dyan.
Ilang bodega niya.
Dyan dyan ang bodega dyan. May isa pa dyan.
Ito, laki.
Masyado na malapit dyan.
Ay, laki. Ayan o, sobrang dami.
Love. Doon ka lang, dito ka na lang. Wala masyado na malapit dyan. Hindi na covered dyan. May ipit, pre. Ay, lalabot, papasok na lang maraming bumbero.
No, yung kalsada hindi na makita.
Putang ina, marami pa yan.
Yung kalsada hindi na makita. Pang ilang bodega na yung pumutok.
Dalawa na.
Itong pinakagrabe na sunog na. Kumpara last year.
Marami na dami ngayon last year na naagapan eh. Kasi alam nag-start nila.
Yung malaking bahay, na, ano na, abot na. Inabot yung malaking bahay.